Anong meron ba't parang may meeting kayo dyan?
Wala, namiss lang namin iyong isa't isa.
Anong baon ninyo? Ako, ito, cake. Ikaw na Sima, ano baon mo?
Ako, ito, cheese stick.
Ang sarap naman ng baon niyo. Ito, akin, fishball.
Punta tayong perya mamaya. Balita ko masaya raw magtungo roon.
Hala, sige, gusto ko rin pumunta roon.
Paano ba makapunta roon?
Sasakay lang tayo sa tricycle. Kita-kita na lang tayo sa bahay nila Erich mamaya.
Sige, o mauna na ako. Nandiyan na raw iyong teacher namin. Nag-text na sa akin yung kaklase ba. Paalam.